May mga pa-cake pa kayo. D I Y to? Yes. Ah, ang galing ah. Na-touch naman ako. Bumblebee pa kayo dyan. Ako si speech daw si ate. Ate Lori, mag-speech ka daw. Kanino mic yan? Happy birthday po! Sana po lagi po kayo mag-iingat. Mahal na mahal ko po kayo. Wow, may Gucci? Ang social naman, may Gucci ka ba? Gucci? Wow, ang ganda ng Gucci! Ano to? Alam ko to pa. Ah, robe! Ay! Hindi ako sa robe. Thank you! At saka favorite color ko. Thank you so much. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Hi guys! Welcome back to my channel. So ang ating balita ngayon ay balitang Bea Alonzo. Good news to kung totoo nga ba na pregi si Miss Bea Alonzo. Matagal na yan wini-wish ng kanyang mga fans na sana magka-forever itong si Miss Bea Alonzo at magkaanak na. So may balita-balita ngayon na pregi si Miss Bea Alonzo ayon sa latest video na shinare ng ibang netizens sa social media. Parang advance birthday party ata ito ni Miss Bea na ginawa ng kanyang mga staff sa bahay. May pa-surprise. So halata daw yung baby bump ni Bea Alonzo na tinatakpan lang ni Miss Bea ng flowers. So marami na din yung ugong-ugungan dati na buntis na daw si Miss Bea at walang masama doon. Kasi nga financially stable na silang dalawa. Hinihintay na yan ng mga kanyang mga fans na magkaroon ng little Miss Bea Alonzo, si Miss Bea Alonzo. So kung totoo man yan, happy-happy tayo para kay Bea Alonzo at sa kanyang boyfriend na si Vincent Co. Kasi halata daw na parang tumaba si Bea Alonzo, na namamanas na daw. Pero sana totoo, diba? Walang masama talaga kahit ako excited for Miss Bea Alonzo. So yan ang guys ang ating update sa ngayon kay Miss Bea Alonzo. So abangan natin kung totoo nga bang buntis si Miss Bea Alonzo. So yun lang po guys. Hanggang sa muli. Bye-bye! Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Love, love, love! Bye-bye!